So hello mga kapiling rich, lalabas tayo ngayon kasi nga ilabas natin si Lucy at ito ang makikita nyo paglabas namin dahil na nag-snow na na ngayon. Grabe na ngayon ang snow at kahit may sakit kami ni Ellie, wala pa rin ako choice nga kailangan ko pa rin ilabas si Lucy kasi nga gawa nga gustong tumae at umihi. So tara, samahan nyo kami dalawa ni Lucy. Si Lucy parang ayaw pa lumabas pero wala siyang choice, hindi naman siya kasi makaihi dito sa loob. So halika kayo, samahan nyo ako at titingnan nyo, ito ang mabubungad sa inyo. Grabe ang lamig. Kagabi nilagnat ako, ang taas ng lagnat ko, pero wala tayong choice ngayon, gagawin natin to kasi nga mayroon tayong doggy babies. So tara, samahan nyo ako. So dyan ang makikita <laughs> nyo, sobrang daming snow. <coughs> Napuno na naman. Lucy, come na! <laughs> Na, come, <laughs> si Lucy ayaw nanginginig. <laughs> Stakas. Stakas, Lucy. Go na! Stakas. Stakas naman yan yung babies namin. Di go, bra. So na. <laughs> Nilamig siya. <laughs> Ang taas talaga ng snow. Kaya, <laughs> ayan. O, come na. Natisa. So, wala akong magawa. Hindi. <laughs> Wala talaga siya. <laughs> Come na. Grabe ang lamig. <coughs> Nag-enjoy din naman siya. <laughs> Nag-enjoy siya. Wala na siyang plano. Ay! Come here! Nana, Tisa na! <laughs> Come. Go, Tisa. <laughs> Come na, go na. <laughs> Tipo, <laughs> ay, nagsalom-salom na sa snow. <laughs> Nagsalom-salom na sa snow. <laughs> Ano na, Lucy? Come here. Hi, hi. <laughs> More. <laughs> Lucy just so swimming for the snow. <laughs> Ano na, come na. Dali. <laughs> Nakakatawa, kawawa naman. <laughs> Nagsalom na sa snow. Gago. Gago. Ano, ano? <coughs> Dali. <coughs> Nadali na. <coughs> Oh, diba? <coughs> Oh, nagsalom na sa snow. Kaloka tong aso na to. <laughs> Saan? Ano na? <coughs> <coughs> Ganito yung sakripisyo namin dito pag taglamig. <laughs> Pero tingnan mo si Lucy. <laughs> Nanginginig <laughs> sa ano mo. Go! Tara na! <laughs> Pag napuno kami dito ng snow, ang labas namin dito frozen. <laughs> Si Elsa. <laughs> Tara, come na. Ko. <coughs> May ano pa ako, may lagnat. <coughs> Ito yung ano eh, ito yung napakahirap pag may win-, ano, winter time ba. Kasi nga, lalo na nandito yung Lucy Kulit <laughs> na lumalangoy. <laughs> Nag-enjoy ang gago. <laughs> Ala. Nag-enjoy. Saan ngayon makakita, oh. <laughs> Kanina ayaw niya pa lumabas. Oh, wala na. Come na! Wala na! Dumutisa na! Wala na, hindi na siya umihi. Nag-enjoy na siya. Natatisa! Ka! <laughs> Akala ko ba nilalamig ka? Gago talaga to. Akala ko nilalamig. Yun pala mag-swimming-swimming. <laughs> Ito yung napakahirap ngayon. <laughs> Ang lamig na, grabe. Ang aga pa. Kaya tingnan nyo, napaka ano. So ito yung sakripisyo namin pag winter na. Pero dito, hindi naman ako nahihirapan magpala kasi nga, isang daanan lang yan ng traktor, wala na. Yun nga lang, ito na naman yun, si Lucy ba? Yan ang problema kasi kailangan pang ilabas. Oh, hindi naman siya umihi kasi na-enjoy niya yung paglabas niya na maraming snow. Na-enjoy niya yung na-enjoy niya yung <laughs> yung ano ba, ayan o, hindi na siya umihi.
Shh! No se! Kana, gawin na. Wala na, hindi naman umihi. Hindi naman siya umihi. <laughs> So, ang lalim. Ang lalim ng ano ngayon, ang lalim ngayon ng pagka ano ng snow. <clears throat> Ayan o. Tingnan mo. <laughs> Hindi na almost makalakad si Lucy. <laughs> Ayan. At uh, tingnan nyo ang gulong ko, nakalahati na. Ibig sabihin malalim siya. Tingnan nyo ah. Oo. Ayan o, nangalahati na siya. Ayan. So, ang ayaw ko lang dito kasi nga, ano, yung pag, ano ba, yung kakasakit ka talaga. So, inayos pala ni Dave to. Oh. Inayos niya pala yan. Very good naman si Kuya David. Ayan si Lucy. <laughs> Ayan na, hindi siya makakalakad sa sobrang lamig. Ay na, gam na. Ano? Ayan. Inayos niya pala to. Very good naman. Hmm. <laughs> Nana si Lucy. <laughs> Rich. Ano na tayo? Pasok na tayo dahil sa lamig. So, uh, please, uh, ano naman, pa-share naman at pa-like. Maraming maraming salamat kung nagustuhan yung video ko. Bye!